Pop, pop, pop! Teka, kompleto ba tayo? Wala tayong kalaban, sarili lang natin. Solid, mga idol! Walang mangyayari. Sama-sama tayo uwi. Uh, take off na kami papuntang Cabanatuan. So, sama na si Race Space, si Kayel Marinerox, Lloyd Corsino, A J, at si Boy Rocket. Yan. Shoutout sa inyo mga idol! Boy, oh! <laughs>
Penging hoodie, penging hoodie.
So, ayun. Uh, sabay-sabay kami umalis. Sana, of course, sabay-sabay kami makauwi.
Yes, sir!
Yes, sir!
Ganito pala feeling na naka-intercom, no?
Oo, oh, parang ang ingay pala kasama sa intercom ni Race Space. <laughs> Ay.
Ano yung hoodie, idol? Idol, sana magkaroon ng hoodie.
Oh.
Kailangan release ng hoodie mo, idol.
Ah, buset. Let's go! Ay,
Pasok, pasok, pasok! Pasok, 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 pasok!
teka lang, wala pa si Lloyd. You know what? Katay, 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 katay! Circle!
Yo, and what's up? Dito na kami ngayon sa aming transient. Ah, dumating kami dito na... Ano oras ba tayo dumating? eight, no? eight? eight?
Alas siyete, seven thirty.
seven thirty yun.
Itong tangke, mamaya na natin.
Ah, hindi na kami nag-stop over, dire-diretso kami dito. Pero nakatulog si Tito Moy. Yan, tulog.
Si Tito Moy lang ang nakatulog.
Nakatulog. Uy, gagawin si Raymond natulog din. So, wala kasi kaming tulog kagabi.
Paligsa, paligsahan sila guys. <laughs>
Tapos yun, habang kasi kailangan, hindi kami dumiretso doon, kailangan namin mag-change oil yan. Change oil na ng mga tropa nila kami kasi King. Thank you boys yun. Ito yung transient namin guys, sama ko yun. Yun o. Kami kasi King oh. Yeah. Of course, Ryzen. Yeah, so okay, malapit to. Sabi nung uh, napagrenta namin, this is five minutes away sa take-off. <clears throat> So ayun, may taas, okay, malinis. Busy mga ano natin, O B R natin. Luto sila na itlog tsaka saging na saba para baon natin. So yun, papunta kami ngayon ng uh, grid para i-check P R I motor tsaka makuha yung kit natin. Sa bahay ko. <laughs> Punta kami wiwihil. Bahay kami guys. G. So rules kasi ngayon ng P R I, kung sino yung una sa unang magpa-check, sila ang una sa pila. Mga tropa nandyan na, ang daming mga Marilaque boys na nandyan. What? Grabe, uh, sobrang bilis ng tibok ng puso ko mga homie. Uh, ito na yun, first endurance natin bilang moto vlogger. Actually, first endurance talaga. Hindi ko pa na-experience. Halo-halong emosyon, na-excite ako na nakakatakot kasi syempre sa mga nababalitaan natin sa endurance ngayon. Pero di naman tayo bago din sa pagmamotor, feeling ko okay, okay naman. Kaya ang goal lang naman ng boys is ma-experience ang endurance. We're not aiming for makapwesto, top ten or what. Basta sama-sama kami pumunta, ang goal is sama-sama makauwi at makauwi ng kanya-kanya mga bahay. Yan. Samahan nyo kami sa journey ng mga to, idol. Grabe, nabubulol ako kanina pa. Simula na pagising ko. Sa sobrang excitement. <laughs> Ah. Woo! Usapan namin, ano lang, tamang takbuhan lang, pacing. Pero tingnan natin mamaya. Kasi on the way pa lang dito, <laughs> ganun na ang usapan namin. Ah, uh, ang waste namin, go, o nakaalis kami ng Manila, siguro mga past five na or before six. Ang E T A namin sa Waze noon, nung chinek namin, three hours. Nakarating kami, isang oras lang ata. Doon na, yun na. Ah, okay, mga participant na rin. Woo! Nakakabog ako! Ayun! Grabe, ito na yun. Scooter King! Let's go!
Yeah. This is it, guys. You know. Saan? Saan? Tara, free ride. Saan?
Sumasali sa endurance, siyempre, lahat tayo mga tumuturik yung motor. Pero, ito lang, kailangan nyo pa rin dumaan sa training doon sa mga expert. Bakit? Kasi para ituro sa inyo yung tamang pagmamaneho at yung tamang uh, traffic management.
So, ito next after ng uh, ito na pala yung P R I mga idol, first time natin. So, R C R, pakita.
Di ba? Hindi puro takbo lang. Eh kasi dito sa mga riders, puro walang preno ang motor.
T C R. Ah.
Puro lahat, gas lang ng gas. Bawal mamireno. Kaya dito ituturo sa inyo uh, sa R G Training.
Ayo!
Position gaganapin yan, April twenty-one, alas otso.
Yung
Ah, ikaw! <laughs>
galing pa Cebu.
Ah, talaga ba? Lalaro ka rin? Astig, astig. Lima!
May naka...
<laughs> Ha? Ah.
Headlight na lang, sir.
Ano na? Ilan na yan? Okay, thank you, idol.
Saan ba yun si...
Uh, si Race Space nandyan. Signal ito.
Pareha kami ng kulay ng motor eh.
Ah. Uh,
O R C R license?
wala. Ayo. Yo. Shout out mga idol! Ride safe!
Aerox Club.
A A C B pala! Shout out mga homie! Shout out Kamandag! <laughs> Oh, yeah. Ride safe mga idol, ha? Ride safe. Ha? Hindi, ano lang, experience lang. Oh, nakasolo kami lahat. Oh. Pito, pito. Oh. Alright, pasado na tayo sa P R I mga idol. I think we're good to go. So, tara. So, pila na natin yung motor natin. Pasado tayo sa P R I. So, daming motor.
Woo, rough road. Ayun mga homie, nakapwesto na tayo sa grid yan. Nakita nyo, dito kami sa dulo. So ito na mga idol. At ang matindi niya, lahat ng nasa unahan namin, puro kargado mga homie. Ay! Ayun oh. Lahat loaded.
Kinabahan ako kay Lester, kala ko di makapasok eh.
A J nga, puta, patay ang drip eh.
Grabe. So ito na, pwesto namin sa grid.
Hindi, kanino, kanina. Kay Vince pa rin naka-race.
So ayan. Yun oh. Solid. So ito na, iwan na, iiwan na yung motor dito. Nakakatuwa, sobrang organized ng, uh, ng event. Nakita nyo naman pagpasok, P R I may nag-aasikaso, may mga photographers. Tapos yan, assist din dito na kung saan pwesto motor mo. Tsaka malinis, organized. So hopefully safe ang lahat sa ride na to. Yan. Solid. First timer tayo lahat. Boa, let's go.